Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapamalas ng masidhing sigla at determinasyon. Ang likas na kasipagan ay lalong umiigting, kaya't maganda ang takbo ng mga gawain, sa trabaho o hanap buhay. Ang mga layunin ay hindi lang basta pangarap, ngayon, ito'y tila abot kamay. Ngunit sa kabila ng katapangan at tapang ng loob, may sensitibong bahagi ang damdamin na kailangang pag-ingatan. Huwag masyadong dibdibon ang mga salitang maaaring hindi mo gusto, at piliin ang tahimik na pag-unawa kaysa sa mabilis na reaksyon. Sa usapan, ang pagiging tuwiran ay magdadala ng respeto, lalo na kung ito'y may kasamang paggalang. Sa loob ng pamilya, makikita ang matatag na pangako. Kapag nangako ang isang Aries, ito'y tinutupad. Ang paninindigan, tapang, at katapatan, ay magiging gabay upang maging matibay at magaan ang daloy ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan. Laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay hinihikayat na pagtuunan ng pansin ang katapatan sa salita at gawa. Hindi ito panahon ng pagbibigay ng mga pangakong hindi kayang panindigan. Sa mga usaping trabaho at personal na buhay, ang pagiging totoo at tapat ang magiging pundasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Maging masigasig at huwag hayaang ang pagiging kampante ay humadlang sa tagumpay. Ang bawat desisyon ay kailangang timbangin ng mabuti, isang maling hakbang ay maaaring magdulot ng alitan o pinsala sa tiwala ng iba. Iwasan ang pakikisama sa mga taong may negatibong pananaw sa buhay, sapagkat maaari itong makaapekto sa iyong disposisyon. Sa halip, piliing mapalibutan ang sarili ng mga taong may respeto at may malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan. Laging maging maingat. Ge- Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay lumilitaw bilang isang huwarang halimbawa ng disiplina at kasipagan.
Sa bawat gawain, makikita ang dedikasyon at pusong naglilingkod. Sa tahanan, malaki ang pagpapahalaga sa kalusugan ng pamilya, madarama ito sa mga simpleng alaga, gaya ng maayos na pagkain, o maaliwalas na kapaligiran. Sa pakikitungo sa iba, may pag-iingat, at hindi agad nagbibigay kagad ng pagtitiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Ngunit kapag may lumapit na nangangailangan ng tulong, lalo na kung kapamilya, handang sumuporta at tumulong. Matalas ang paningin sa detalye, napapansin ang mga maliit na pagkukulang, na hindi nakikita ng iba, kaya't malaki ang ambag sa tagumpay ng grupo o pamilya. Ang kombinasyon ng pagiging masinop, masipag, at mapagmasid, ay magdadala ng maaliwalas at matagumpay na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan. Laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay lumilitaw na masinop, matyaga, at may malalim na malasakit. Sa kabila ng pagiging abala, hindi nakakalimutan ang mga responsibilidad sa tahanan. Sa trabaho man o simpleng tungkulin sa bahay, palaging may dedikasyon at determinasyon. Ngunit huwag ipilit ang sarili sa mga usapang walang kabuluhan, mas mainam ang pananahimik kaysa sa pakikisangkot sa walang saysay na diskusyon. Sa larangan ng damdamin, buo ang tiwala sa mga taong mahal, kaya't hindi basta-basta pinangungunahan ng pagdududa. Mahalaga para sa Cancer ang dignidad at respeto sa sarili, kaya't maingat sa mga hakbang na maaaring magdulot ng kahihiyan o hindi magandang tingin ng iba. Ang pagiging tapat, responsable, at matino ay susi sa masaganang araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan. Laging maging maingat. Leo, Bang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay sumasalamin sa isang taong may mataas na pananaw sa kabutihan at kaayusan. Hindi hahayaan ang kaguluhan o kawalang-galang na sirain ang kapayapaan ng tahanan. Sa trabaho, masigasig at determinado, may lakas ng loob na harapin ang anumang hamon, at may kababang loob na gawin ang tama, kahit walang nakatingin.
Ang prinsipyo ay matibay at hindi basta-basta nababali ng tukso o panandaliang kapalit. May kakayahang magtimpi, ngunit hindi nagpapakamartir. Kapag alam na may mali, hindi natatakot magsalita. Ang pamumuhay ay may dapat at laging nasa maayos na kilos at pananalita, at ang mga kilos ay may direksyon. Sa lahat ng ito, ang maingat sa disposisyon ay magbubunga ng mas maaliwalas at positibong resulta sa buong maghapon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan. Laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay kailangang maging masinsin at mapagmatsyag. Hindi ito ang tamang panahon para sa pagpapautang, o pagpasok sa alang-ining usapan, lalo na kung walang malinaw na kasunduan. Ang pakikitungo sa mga taong may magaspang na ugali, o mahilig sa kabastusan ay mainam na iwasan, upang mapanatili ang kapayapaan ng isipan. Sa gawain, ang pagiging detalyado at maayos ang sistema ay makatutulong upang maiwasan ang pagkakamali. Huwag hayaang ang damdamin ay kontrolin ng inis o galit, mas mainam ang tahimik na pagtalikod kaysa sa pakikipagtalo. Ang kalmadong pagharap sa bawat sitwasyon, kasabay ng matibay na prinsipyo at mapanuring isipan, ay magbubukas ng daan sa isang produktibo at maayos na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan. Laging maging maingat. Libra, ang Libra ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang apoy ng iyong enerhiya ay muling sisiklab sa araw na ito, nagdadala ng sigla at determinasyon sa bawat hakbang mo. Ang galaw ng hangin ay sumasabay sa bugso ng damdamin, kaya mahalagang kontrolin ang sarili lalo na sa oras ng tensyon. Ang kalikasan ay tila bumubulong ng paalala, na hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban. Minsan, ang tunay na tapang ay ang tahimik na pagtitimpi. Huwag hayaang ang init ng damdamin ay maging dahilan ng maling pasya. Pumili ng kapayapaan sa gitna ng alon ng kaguluhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang iyong likas na katahimikan ay magiging sandata sa gitna ng kaguluhan. Tulad ng matatag na lupa, ikaw ay matibay, subalit kailangan mong tandaan na hindi mo kailangang pasanan ang lahat. Maglaan ng panahon upang damhan ang iyong sariling katahimikan. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig ng kabagalan, hindi bilang hadlang, kundi bilang paalala na ang bawat bagay ay may tamang oras. Ang sobrang paghigpit sa sarili ay maaaring maging balakid sa pag-unlad, magpakumbaba at hayaan ang pagdaloy ng bagong pananaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang simoy ng hangin ay tila nagdadala ng mga bagong direksyon at pananaw. Sa dami ng kaisipan na gumugulo sa iyo ngayon, piliin ang alin ang dapat bigyang halaga. Ang iyong likas na pagkamalikin ay maaaring magsilbing ilaw sa gitna ng kalituhan. Ngunit maging maingat sa sobrang pagiging impulsive, ang bawat salita at kilos ay may kahihinatnan. Maging bukas sa pagtanggap ng mga suhestyon, ngunit panatilihing malinaw ang layunin. Huwag magpadala sa bilis ng paligid, sapagkat ang kalikasan ay naglalakad, hindi tumatakbo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang agos ng iyong emosyon ay lalong lalalim sa araw na ito, kaya't mararamdaman mong mas konektado ka sa paligid, at sa damdamin ng iba. Ngunit tulad ng ilog na tahimik sa ibabaw ngunit malalim sa ilalim, kailangan mong balansehin ang damdamin at katwiran. Huwag hayaang ang lungkot o pag-aalala ay magdikta ng iyong kilos. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig ng katatagan, na sa bawat alon ay may panahon ng pagkalma. Gamitin ang iyong tahimik na lakas upang lumikha ng kaayusan at hindi kaguluhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius, ang Aquarius ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang araw ay tila nakatuon sa iyo, nagdadala ng kakaibang liwanag, na bumabalot sa iyong kalooban. May pagkakataong ang iyong presensya ay maging inspirasyon sa iba, kaya't gamitin ito upang maghasik ng kabutihan at pag-unawa. Ngunit sa kabila ng liwanag, naruroon pa rin ang anino, paalala na hindi lahat ay nakikita sa unang tingin. Maging handang makinig, at hindi lamang magsalita. Ang kalikasan ay may sariling sining ng balanse, kaya't matutong magbigay daan sa iba habang pinangangalagaan ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang iyong maamong damdamin at tahimik na pag-iisip ay magsisilbing liwanag sa gitna ng kaguluhan ng araw na ito. Ngunit huwag hayaang ang hangaring gawing perpekto ang lahat ay maging dahilan upang mawalan ka ng galit. Tulad ng ulan na dumarating kahit walang babala, tanggapin ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Ang kalikasan ay nagtuturo ng pagpapakumbaba at pagyakap sa kabuuan, kasama ang kahinaan. Hayaan mong ang iyong kabutihan ay umagos, hindi para makuha ang papuri, kundi para mag-iwan ng tahimik na kabutihan sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.